Uh, what's up mga kachoy? Magandang umaga. Uh, ngayon po, andito tayo sa Manukan. Pero hima kami ngayon. Baga, walang trabaho masyado. Walang manok. Pero sa isang buwan, uh, marami daw kaming manok. Ngayon, anong gagawin natin mga kachoy? Tatanggalin natin yung mga pinaglalagyan namin ng manok na mga sira, yung kago ba? Ya, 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 yan. Yan. Mga ganyan. Yan. Pinipili ko yung mga sira, yung pwedeng labasan ng manok. Kasi medyo delikado pagka tumatakbo kami sa sasakyan, sa daan, dala sa sasakyan, baka lumipad, maka-disgrasya sa mga sumusunod na sasakyan. Yan, kukunin ko dito sa bodega at saka dito sa truck. Ayan, pipiliin ko mamaya. Ayan. Yung mga sira. Ayan, lalasayin natin. Babalas natin sa ano, hapon yung mga kagong sira. Eh, pag-iwalay-walay natin yung pyesa, yung takip, yung pinakalaman, yung kago, at saka yung ayan, mga butas na ganito, oh. Ayan. Ayan, ayan, mga sira-sirang ganyan. Pag-iwalay-hiwalay natin, yung mga sira na yan, natapos ko na yan. Ayan, napag-iwalay-hiwalay ko na. Ayan, medyo malamig. Wala, at least eh, walang pasok eh, walang masyadong pasok. Eh, dito muna tayo sa parang maintenance ba. Ayan, ayan ang pinaglalagyan ng mga kago. Ayan, mga nakasalansan na yan, ayan, mga sira oh. Ayan, pwedeng daanan ng manok pagka nilalagay dyan. Ah, tsaga-tsaga lang tayo. Tumbuhan na to. Walang masyadong trabaho. At trabahoin na lang natin ito pag tatanggal ng mga sira-sirang kago. Pero sa isang buwan, marami daw kaming manok, kaya uhuli tayo sa isang buwan. Kaya piniprepare namin yung mga matitino, baka, baka makabili ng bago na kago, nalagyan ng manok. Yan. Yan ang trabaho natin ngayon mga kachoy, dito sa Manukan. Yan yung truck na ginagamit namin at saka dito sa labas. Mga bago lahat yan. Uh, lima, tatlong maliit, dalawang malaki. Yan. Lamig. Ah, ayan, jacket tayo, dalawang dalawang patong. Ayan oh. Ayan yung ano namin, yung isang kasya namin na luma, pero yung bago nandun sa kasiping sa may bandang unahan. Ayan. Ah, sige po mga kachoy, sinare ko lang yung trabaho natin ngayon dito sa Manukan. Medyo wala tayong masyadong trabaho. Hindi tayo masyadong busy.
Sa isang buwan, busy tayo. Ah, maraming manok. Ah, sige po mga kachoy. Ah, ingat-ingat po kayo lahat dyan. Ayan. Ah, trabaho muna tayo. Kahit dito lang muna sa pagtatanggal ng mga ayan, mga kago na yan. Ayan, yung mga sira-sira. Ayan, sasalansan natin dyan. Yung mga natapos na natin. Wala eh. Medyo inabot tayo ng walang masyadong trabaho ngayon. Kaya dito muna tayo sa maintenance. Araw-araw din naman to, kaso iba-ibang maintenance saka yung gagawin natin. Sa susunod, yung takip naman ng mga balahibuhan ng manok, papalitan natin. Yung pinaka-tinet. Kasi pagka dininial ang takip ng plastic, tumatapon yung balahibo sa labas eh. Kalat. Kaya lagyan kailangan may takip. Yung goma, yung pinakabalahibo na, yung tumatanggal sa balahibo ng manok, nakabitan na namin ni kasama ko. Ah, tapos na. Yung kumpare ko na ano na natapos na namin. Kaya yung plastic naman ang susunod. Ah, sige po mga kachoy. Maraming maraming po salamat sa inyo. Ingat po kayo lahat. Thank you. Bye bye.